Yan, hello mga kapatid. So, ito na yung bago naming setup sa IEM namin. Kung napanood nyo yung huli kong video doon sa setup ng IEM namin using V8 sound card. Dito naman sa bago naming setup, wala na kaming ginamit na V8 sound card. Pero additional nga lang ito. Mixer, may sarili na kaming mixer na gamit dito. Yan, una, mixer, pang instrument. Tapos maglalagay kami ng, mag-out kami, babato kami papunta doon sa main mixer doon, no, sa loob. Andiyan yung main mixer namin eh. Yan. Yan. Tapos after nun mga kapatid, ito naman yung mangyayari dyan. So ito yung tawag dito, yung micro amplifier na pang send ng mga sounds individually doon sa instrumentalist. Ito na lang yung gagamitin dyan. Wala na yung sound card ah. So itong ginawa namin. Halimbawa, nagsaksak ako dito ng ito, ng PL, tama ba? Sa aux 1, papunta doon sa input ng MicroAmp. So yung instrument, halimbawa, katulad nito, makita namin. Halimbawa, ito. Itong keyboard amp namin, naka-line siya papunta dito sa mixer. Same as dun din sa bass amp at electric guitar 2. Naka-line din sila lahat dyan dito sa instrumentalist mixer namin. So, ibabato niya mula dito sa aux 1 papunta dito sa MicroAmp. Tapos ito naman, yung mga wires, o extension wires na nakasaksak dito yung mga earphone papunta doon sa mga instrumentalist. So yung mga nagtatanong ng binili namin na wires, ito po siya. May mabibili kayo nito sa online sa Shopee. Yan, yung 3.5 mm jack. Naka-stereo siya. Stereo, di ba? Dalawang guhit, tama ba? Yan. Tapos, ang ginawa naming connector, ito siya, pang mono. Kasi na-try namin na pag stereo, yung dalawang guhit. Isang side lang ng earphone yung maririnig. Kaya dapat naka-mono kayo dyan na connector. Tandaan nyo, 3.5 mm jack, bibilin nyo. Yan. Tapos yung dulo nito, ito yun. Saan na ba yun? Ito. Yan. Female naman siya. Na pang 3.5 mm jack din. Kasi dito nyo isasaksak yung earphones ninyo. So, ayun. Ang mas kagandahan nga lang dito, kontrolado na namin yung volume ng instruments namin. Kung halimbawa, sabihin natin eh yung gusto naming output ng tunog papunta dun sa main mixer ay may exact na volume, 'di ba? Tapos dito naman, pwede na namin timplahin sa mga in-ear namin kung ano yung gusto naming palakasin. Halimbawa, masyadong malakas yung bass, hihinaan na lang namin dito na hindi maapektuhan yung main volume ng mga instruments sa speakers. Yan, kanya-kanya na kami ng adjust niyan. Halimbawa, gusto ng isa doon na pahinaan yung electric guitar 2 o electric guitar 1, hihinaan na lang namin dito sa aux volume. Hindi na kami magbabawas dito sa volume, dito sa main volume ng mga instruments. So, yan lang po yung nabago doon. Wala lang po siyang sound card. Yan, which is mas okay nga kung meron naman kayong sariling mixer. Tapos, ang ginawa namin dyan, meron kaming ano niyan eh, yung talkback mic namin, dito namin sinalang. Okay lang naman siguro kahit saan dyan eh. Sinaksak namin siya dito. Tapos, ang mangyayari kasi dyan, kahit walang volume dito sa main, na kahit nakapatay siya, basta meron siyang volume dito sa aux, hindi yan lalabas sa main speakers doon, lalabas doon. Kundi, doon lang siya lalabas sa mga instrumentalist at sa nakasuot ng mga in-ear monitor. So, ayun lang yung nabago mga kapatid. Yan yung bago naming setup sa aming IEM. Mas madali nga siya eh, pagka ganun. Halimbawa, wala kayong sound card, okay na yan. Mixer lang. Tapos, itong ano lang, MicroAmp lang. Yan lang yung kailangan nyo. Yun. Pag meron pa kayong mga tanong mga kapatid, comment lang kayo dyan sa baba. Okay? Bye. God bless. Pasensya na kayo kung magulo dito ngayon. Di pa kasi naayos yan.